Pakatod mi nga ni agom sa aki mi sa eskwelahan, bigla ako nag-agda pasiring sa dagat, ta pirang semana na nga ni ako di nakapadagat. Gusto ko naman nga ni madumog ang sakuyang hasang. Malay naman nga ni ang buhay ko, ta pirang aldaw na nga ni ang sipon walang abo ko, baka lamang mawara kapag nakapangarigos na sa dagat. Kaya pagpasensya na nindo ang voice over ko ngunya, ta medyo pungag, ta grabe nga ni ang sipon budang abo ko. Turtad taod pa nga ni, nagbiyahe na kami pasiring sa baybay, kung saan makukuha ang mga drakulan sira, buda preskong bulinaw. Speaking of bulinaw, saro talaga isa rason kung nata ako nag-aga magpabaybay, ta baka lamang makabakal sa nag-itsyang mga parasira. Ta grabe naman nga ni ang cravings ko sa tortang bulinaw, pirang aldaw na. Siyempre kapag bulinaw ang hururon, kung bakong hunop, baybay Malinao Albayan. Makalihis nga ni ang pirang minuto, nakabot na kami digdi sa barangay Baybay, kaya nagdiretso na tulos kami digdi sa seawall para matanaw kung may mga nag-itsyang mga parasira, makabakal lamang. Sabi nga ni ni Agom, natapada kami nagdigdi, igwa man sana sira sa saod. Siyempre, iba pag nagbakal kang direkta sa mga parasira, tabukod sa presko na, baratuhon pa. Buda, por content naman diretso, takod ako mag-video, anong i-upload ko, dahil man kidagat sa higod kang harong. Marisa na nga ni, taminabutan kami nag-itsa kang pangke, saktong-sakto sana nga ni sa abot mi, taguruyod na, kaya nakiguyod naman nga ni ako para magtabang. Digdi nga ni sa Malinao, saro ini sa sistema kang pagsira, tandagat nga ni digdi, basod ang irarom, kumbaga bakong magapo, kaya di magkakaparaksing ang fishnet. Buda ang ikinagayon pa nga ni digdi, nagbabayan yan sinda kapag guyod. Kaya kung di ka panira, magpasiring ka sana sa dagat, tapos magalat-alat kami mag-itsa, may panira ka na, basta magtabang ka pagguyod, matatawan ka. Alangan man mahagad ka na sana, tas di ka matabang, dapangon ta ka lamang. Kaya nagtabang na nga ni ako, tabaka matawan lamang. Ang sistema nga ni kapag guyod digdi, igwan ang grupo sa mag-inibong na puro. Bubutongon nga ni, hanggang sa maging saro sa ng grupo, tanganing malaom sa mga sira, buda makalaog duman sa tigapod na bulsa na nasa tao kang fishnet. Tortad taod pa nga ni, kang harini ng mahawas sa bulsa, mahihiling mo na nga ni ang mga bulinaw na nagkirtay kitay. Linti ang dakulon, masiramon in tortahon o kaya sa bawan. Ano sa iling daw masir maluto kay ni, i-comment tabi nindo guys. Buda i-comment naman nindo kung taga saan ka mo para maaraman ko lamang kung hanggang saan ang inabot kang video kong ini. Tortad taod pa nga ni, kang nawas na sa tigapod na bulsa, mahihiling mo na nga ni sa mga sira na purulok-pulok na. Lintian, buroyong pa, ini ang tunay na labas, wali pa sa ng dagat. Tadawa nga ni sabawan mo sana, solved na. Tapos kagan mo pandakol na ugbos kang kamote, buda kagan mo kamatis, tapos wigwigay mo dit na asin, buda pagaan mo suwa, kusido na baga, linta na si Ram, tig-imagine ko pa sa nagliwi-liwi na ako. Sabay pagkaluto, ipakaon mo sa ayam. <laughs> Char lang. Puro taod pa nga ni, tigwagwag na ninda sa mga bulinaw, arog nga ni kay ang sistema para mas madali. Alangan man saro-saroon mo ani, di inabutan ka kang tao. Di nga ni maiwasan magkapurtol, tas supayo nga ni kang bulinaw, nakasuksok dyan sa lukang fishnet. Ang papaliso na nga ni sa mga sira sa balde, namimili naman ako mga sira na pwede kong bakalon. Nasupog naman nga ni ako maghagad, tas sunada ko nga ni, diit man sa nabud, adakulon nga kami nagtarabang. O may kwarta man sana, idi bumakal kaysa maghagad pa kita, garita naman sa itabang sa mga parasira. Sabi nga ni kang iba, support local, support local fishermen. Uwi na nga ni sa mga napili kong sira na pirang pidaso, kaya inapot ko na sukag sa diri kang bangka kung manggura no. Ang nangalas nga ni ako sa sinabi, tawan na rin sa nadaa, kaya ginibo ko ng one fifty, tamasupog man, baratuhon na sa nangani. Nailing na ninduan, grabe sa pagkabarato, tadawa pa nga ni two hundred, di ka nalugi. Di na nga ni pala kami nakabakal bulinaw, tas sa mga nakuha daa, pangkonsumo sa naninda sa harong, kaya di na kami pinabakalan pa. Bago nga ni kami mag-uli, nagkarigos muna ako sa dagat, mawara lamang sipong ko.